Hello guys! For today's video guys, ipapakita ko lang sa inyo yung mga gulay dito na kinakain na hilaw. So guys, itong gulay na to guys, pechay bagyo or ewan kung anong klaseng pechay ito. Basta kinakain nila ito, hinihiwa-hiwa ng maliliit, tapos papatakan ng olive oil, kalamansi, tsaka lalagyan ng kamatis, and then kakainin siya ng hilaw na katulad sa salad. So kayo guys, natry nyo na ba itong kainin yung gulay na to? So ako, hindi ako kumakain. Pero yung iba guys, kumakain ako pakonti-konti.